Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel.
Ngayon, thirty ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Juan Clímaco. Kamusta? Si San Juan Clímaco, o Juan ng Hagdang, ay isang monghe na aseta na Kristiyano noong ika-siyetong siglo na nanirahan sa monasteryo ng Bundok Sinai sa Ehipto. Siya ay kilala lalo na sa kanyang aklat na pinamagatang Ang Hagdang ng Langit, kung saan iniuugnay niya ang espiritual na paglalakbay ng Kristiyano tungo sa kalinisan at pagkakaisa sa Diyos gamit ang larawan ng isang hagdang espiritual. Ayon sa tradisyon, si Juan ng Hagdang ay naglaan ng karamihan ng kanyang monastikong buhay sa panalangin, pag-aayuno, at pagmumuni-muni, patuloy na naghahanap upang palalimin ang kanyang ugnayan sa Diyos. Ang kanyang aklat, Ang Hagdang ng Langit, ay naging isang klasiko sa panitikang espiritual at patuloy na binabasa at inaaral ng maraming Kristiyanong Ortodokso sa kasalukuyan. Narito ang isang dasal na inihandog kay San Juan Clímaco. O mapalad na San Juan ng Hagdang, gabay at huwaran para sa mga monghe at lahat ng mga Kristiyano na naghahanap ng espiritual na kalinisan, ipanalangin mo kami sa harapan ng Diyos. Naway aming sundan ang iyong halimbawa ng pagsamba, kababaan loob, at patuloy na pagsisikap sa espiritual na buhay. Tulungan mo kaming umakyat sa bawat baitang ng pag-aayuno ng may pagiging masigasig at pagmamahal, upang maabot namin ang walang hanggang pakikisama sa Diyos sa kaharian ng langit. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Juana ng Toulouse, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.